Kapag dumating sa puntong walang wala ka na, wala kang pera, no job, drowning in debt, iniwan ang mahal mo at parang wala na nagmamahal sa'yo. Yung parang katapusan na ng mundo. So, hi mga kuya at tate, welcome po sa akin page na pangalawang pagkakataon. Dumating na ba sa punto ng buhay nyo mga kuya at tate, you feel empty, broken and lost, everything feels heavy and you start questioning why this is happening to you but the truth, this is the new beginning. Minsan mga kuya tate, kailangan natin mawala ang lahat para makita natin kung sino tayo. Kapag wala na tayong ibang mahawakan kundi yung sarili natin. Walang pera, matututong dumiskarte. Iniwan ka ng mahal mo, matututo kang mahalin ang sarili mo. Walang trabaho, matututo kang bumuo ng panibagong pangarap. Every loss is actually an open door for something new. Sometimes God is not punishing you, it is redirecting you tinatanggal nito yung mga sagabal para makita mo yung tunay mong landas. We often get so caught up in chasing money, relationships, and success that we lose sight of what we truly